Naiiyak ako.
Mahilig talaga ako magkape lalo
May kilala po kayong Merlita Mentay?
Ano, ano?
Merlita Mentay? Merlita o Ailit po sa Zamboanga City po before.
Wala.
Year nineteen seventy-three, Ailit po or Eileen.
Merlita, ano?
Hindi ko po kung ano yung dala niyang pangalan pero si since nabanggit niyo po na isa po kayong Navy and na-assign kayo sa Zamboanga City kasi po meron na po akong gus meron po akong hinahanap na tao.
Hindi. Oo. Sino yon?
Kapangalan niyo po. Ano po yung palayaw niyo?
Alex ang tawag sa akin noon diyan.
Pero yun, isang isang tasa lang. Isang
Hmm.
Ba- bakit ka umiyak?
Pero kahit gaano pa yan katapang kung puro pait na.
Isa po kayong Navy, naka-assign po kayo ng Zamboanga City. <chuckles>
Hindi. Hindi. Uulit.
Na hinahanap ko po yung pangalan na Alejandro Alex Oria.
Minsan kasi parang
Oo.
<unintelligible> Hindi ko po alam paano ko sasabihin, eh.
kailangan din natin.
Hindi, okey lang. Sabihin mo lang kung baka sakaling maintindihan ko kung ano man yung kuwan, kasi
<unintelligible> Pero magtatanong po ako sa inyo since nasa Zamboanga City kayo because as you said po matagal kayo na-assign sa Zamboanga yung barko niyo doon. May nakarelasyon po ba kayo?
Oo. Oo, mayroon ma kasi hindi ko lang marami rin akong nakarelasyon noon diyan, eh.
Okay lang yan.
Hindi naman sa pinag hindi ko naman sa tinatanggi na may nakarelasyon ako diyan noon.
May okey lang po ba sa pamilya niyo?
Salamat.
Hindi, wala na akong kasi wala na rin akong asawa ngayon, biyuda na ako, biyudo na ako. Yung mga anak ko may mayroon akong anak tatlong lalaki pero wala sila dito ngayon.
May anak po kayo?
Yung isa lang yung kasama kong anak dito, yung bunso kong anak.
May naalala po ba kayong anak before kayo nakapag-asawa?
Oo, mayroon. Diyan sa Zamboanga mayroon akong naging yung isang nakarelasyon ko na diyan na taga Margosatubig.
Ako po yun. <chuckles>
Angelique. Ikaw si Angelique?
Yes po, ako po Angelique. Ang tagal ko na po kayong hinahanap, gusto ko lang po makilala yung tatay ko.
<laughs>
Hindi, kasi ganito yan ano, ipapaliwanag ko sa'yo 'no, sige. Sige, okey lang, sige umiyak ka Salamat at nalaman ko na kasi mula nung ipina ipinanganak ka inilayo ka nila sa amin, sa amin ng nanay mo.
Alam ko po kayo yung nagbigay sa akin ng pangalan. Alam <laughs>
Hindi ko lang maalala kung
Alam ko po yun. Naikwento sa akin yun lahat, hinanap niyo din ako. <laughs> May nagsabi po sa akin na hinanap din ako ng tatay ko. <laughs>
Hindi man nasabi sa'yo ng nanay mo kung nasaan ako no'n?
<laughs> Hindi ko po alam
Kasi umalis ako umalis ako diyan sa Zamboanga nineteen eighty-five.
<laughs> Di ko po alam.
Di lang yan. Ito pa. Gentle sa tummy. Rich na.
<laughs>
Todo pa rin ang bango.
Ang tagal ko po kayong hinanap. Wala po akong ibang gusto mangyari sa buhay ko kundi mahanap ko yung tatay ko. Ang tagal ko pangarap yun. <laughs>
Sige lang, umiyak ka lang. Anak, kung ikaw nga nga si kung ikaw nga si Angelic, sorry kung ang bakit nagkalat tayo ng kwan.
Alam ko po, oo, naikwento din sa akin yung pangalan ko Angeli bigay ng tatay ko, yan ang napili ng tatay ko pangalan ko. Hinahanap ko po, ang gusto ko lang talaga buti ko pa, bata pa ako sabi ko. No, gusto ko lang hanapin yung tatay ko kahit mamatay ako, okey lang. Gusto ko lang makilala yung tatay ko.
Teka, teka. Pero ano bang sabi kasi ng kwento ng nanay mo? Si nakalimutan ko ng pangalan ng nanay mo noon si ah
Sandali po. May i-a-add po ako dito sa call natin. May i-add lang po ako.
Oo, sige, sige.
Hindi ko po alam anong maramdaman ko, masaya o
Hindi ko rin alam kung anong sasabihin sa'yo, pero masaya ako nagpakilala ka sa akin na ikaw yung babaeng inilayo sa amin noon. Inilayo kami ng lola mo noon. Kung alam mo lang.
Hindi po, ko walang alam yung lola ko, nagulat na lang yung lola ko may dinala ng bata sa amin, dun sa probinsya. <laughs>
Kasi nung nung nagsasama pa kami ng nanay mo nanay mo doon sa Zamboanga, hindi ko alam kung bakit gano'n tinak ni, nilayo ka nila sa amin noon. Kasi mo nung maliit ka pa, nung bagong panganak ka, nung dinala ka sa amin doon, dinala ka sa akin sa ah, doon sa pagawaan ng barko sa Recodo, sa Recodo.
Hmm. <unintelligible> Opo.
No, sa Recodo. Alam mo kung bakit? Kasi alam mo naman yung alam naman ng sitwasyon ng mama ko noon na paalis-alis kami.
Mm.
Alam mo, maraming gustong kumuha sa'yo nun talaga.
<laughs>
Kung hindi mo maasikaso, sabi ng mga kwan doon, mga kaibigan ko sa Recodo noon.
<laughs>
Pero ah, hindi, sabi ko, hindi ko pwede, sabi ko. Bakit? Sabi ko kay, nakalimutan ko lang pangalan ng nanay mo eh, kasi sa tagal na pa na panahon. Hindi ko lang matandaan na si... Kasi, kasi ang nanay mo noon, nagkakilala kami, nagtatrabaho sa isang restaurant sa Zamboanga City.
Yes po. Na pina pinuntahan ko po din yung restaurant, nagtatanong din ako dun sa matanda.
Ah, oo. Oh.
Kasi gusto ko na lagi ko kasi hinahanap yung kasi alam ko na <unintelligible> pangalan ng
Kasi yung kasi sabi pa ng dating isang kasama ko na nasa, na matagal din sa City. Hindi, hindi Milabel yun. Na, alam ko, hindi yun.
Mirabel, Merlita, Eileen, Ailit, kung ano-ano yung pangalan ginagamit niya, kasi nakikita ko yan sa mga papel.
Ano, ano, ano yung mga pangalan? Ano yung mga pangalan na sinabi mo? Sabihin mo nga.
Same.
Para kung baka may matan.
Sa Saud ah, sa sa Malaysia po siya, ang dinala niyang ga pangalan naman is Eileen, Ailit, Merlita, Milabel, ay ewan ko kung ano pa yung mga pangalan niya basta ang alam ko marami yang an
Wala. Wala, wala doon sa pangalan na yun.
Ano mga gamit mo? Ay ang gamit mo ngalan, that time?
Di ko lang.
Jenny.
Oh, Jenny, yun na yung pin oh, 'di ba?
Jenny, oh tama. Tama, Jenny. Jenny. O yan, Jenny.
Ang dami niyang ang dami niyang gamit, 'di ba?
Maalala ko.